Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Anong gagawin mo kung buong buhay mong akala mo, iniwan ka ng mga magulang mo? Pero sa dulo ng kwento, malalaman mong hindi pala sila ang tunay mong iniwan, kundi ikaw ang nawalang bahagi ng mas malalim na sikreto. Isang binatang lumaban mag-isa sa kalye. Isang litrato mula sa nakaraan. At isang rebelasyong babago sa lahat ng paniniwala niya sa kanyang pagkatao. Pero teka lang. Pagdating sa eksenang ito, isang lalaking misteryoso ang kumatok sa pinto. Bitbit ang sikreto ng kanyang pagkatao. Sino siya? Anong koneksyon niya sa mga taong matagal nang nawala? At ang mas nakakagulat, may kapatid pala siyang hindi niya kilala. Titlo, Iniwan ng Magulang, Lumaban Mag-isa sa Buhay. Hindi niya alam kung anong mas masakit, ang hindi sila kayang mahalin ng mga magulang niya, o ang wala man lang silang iniwang kahit anong paliwanag. Sa isang lumang barong-barong sa gilid ng rails ng tren sa Tondo, nakatitig si Aljon sa larawan nilang tatlo, siya, ang kanyang ina at ama, na para bang hindi kayang sirain ng mundo. Pero mali ang larawan. Hindi nito pinakita kung paanong isang araw, nawala na lang sila. Mag-alas dos na madaling araw noong umulan na malakas. Nagising si Aljon sa kawalan ng tunog sa loob ng bahay. Wala ang mga yapak ng kanyang ama. Wala ang mga halinghing na ubo ng kanyang ina. Ma! Tay! Tahimik. Ang iniwang papel sa lamesa ay basa na ng ulan, isang sulat lang. Patawad, anak. Pito pa lang siya noon. Hindi niya alam kung bakit kailangan nilang umalis. Bakit siya ang iniwan. At simula noon, natuto siyang mabuhay sa kalye. Nagbebenta ng sampaguita sa Quiapo. Naglalako ng tubig sa Divisoria. Nangangalakal ng plastik at bakal sa ilalim ng araw. Walang sandali sa buhay niya na hindi siya nagtatanong. Saan sila nagpunta? May kasalanan ba ako? Bakit hindi nila ako binalikan? Hanggang sa isang araw, habang naglilinis siya ng windshield sa stoplight, isang sasakyang itim ang huminto sa harap niya. Bumukas ang bintana. Isang babae, nakasalamin, may mamahaling hikaw. Tinitigan siya. Anong pangalan mo, iho? Aljon po. Tumigil ang babae. Kinabahan si Aljon. Bakit parang pamilyar ang mata ng babaeng ito? Bakit parang may biglang bumigat sa dibdib niya? Hindi siya sumagot agad. Napatitig siya sa mga mata ng babae. Tila may kinikimkim na lungkot. At bago pa siya makapagtanong, umandar ang sasakyan. Naiwan si Aljon sa gitna ng ulan. Basang-basa. Pero hindi ng tubig ulan, na hinala. Simula noon, araw-araw niyang binabantayan ang kalsadang iyon. Inisip, bumalik kaya yung babae? O baka, siya na ang matagal na niyang hinahanap?
Lumipas ang mga buwan. At sa kabila ng gutom, takot at pangungulila, isang bagay lang ang hindi nawala kay Aljon. Ang lakas ng loob na hanapin ang sagot. Hanggang sa isang gabi, habang siya'y nakaupo sa ilalim ng poste ng ilaw sa Carriedo, may dumaan na bata, umiyak, walang sapatos. Tinabihan niya ito. Anong pangalan mo? Jaden po. Nasaan nanay mo? Iniwan po ako. Parang may sumundot sa puso ni Aljon. Biglang bumalik lahat ng alaala. Hawak ang kamay ng bata. Napatingin siya sa langit. At sa katahimikan ng gabi, may narinig siyang boses sa likod niya. Aljon. Nanigas ang katawan niya. Pamilyar. Tinig na minsang gumising sa kanya tuwing madaling araw. Tinig na namimiss niyang marinig gabi-gabi. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya nakita ang babaeng nasa loob ng itim na sasakyan noon. Pero ngayon, hindi ito nakasuot ng alahas. Hindi mamahalin ang damit. At ang mga mata, basang-basa ng luha. Aljon. Napapitlag ang bata sa tabi niya. Tinitigan ni Aljon ang babae, matagal, tahimik. Walang galit sa mga mata niya, pero may tanong. Marami. Bakit? Isa lang ang nasambit niya. Isang salitang puno ng limampung tanong. Tumulo ang luha ng babae. Lumapit ito. Hindi ko alam kung may karapatan pa akong humarap sa'yo. Pero araw-araw kitang hinahanap. Kung hinanap mo ako, bakit hindi mo ako nahanap? Pilit niyang kinakalma ang boses niya. Pero nanginginig ito. Katulad ng mga kamay niyang nakahawak pa rin sa bata. Natatakot akong harapin ka, Aljon. Hindi ko kinaya noon. Iniwan ka ng ama mo at ako'y duwag. Napakasama kong ina. Tumahimik ang paligid. Sa kabila ng ingay ng Maynila, parang silang dalawa lang ang naririnig ng isa't isa. Hindi ko kailangan ng paliwanag. Mababa ang boses ni Aljon. Pero ramdam ang bigat. Hindi ko kailangan ng drama. Huminga siya ng malalim. Pero kailangan ko ng sagot. Tinuro ng babae ang likod niya. May isang lugar na dapat mong makita. Aljon ay hindi gumalaw. Kung susunod ako, may masisira pa bang matitira sa akin? Saglit na katahimikan. Hindi ko alam, sabi ng babae. Pero kung hindi mo ito malaman, baka habang buhay mong dalhin ang tanong. Nilingon niya si Jaden. Halika, sasama ka. At sabay silang tumayo. Habang naglalakad silang tatlo sa ilalim ng dilaw na ilaw ng kalye, may batang nagtitinda ng balot sa gilid. May matandang nakaupo sa bangketa. At isang batang babae na sumasayaw sa harap ng videoke. Lahat may kwento. Lahat may iniwang sakit. Pero sa gabing ito, ang kwento ni Aljon ay nagbubukas ng bagong pahina. Pagdating nila sa isang compound sa Pasig, binuksan ng babae ang lumang gate.
May maliit na bahay sa loob. Tahimik. Parang walang nakatira. "Dito kami huling nagsama ng tatay mo," sabi ng babae. "Dito nagsimula ang lahat at dito rin siya." Naputol ang salita. Nabitawan niya ang susi. Napatingin siya kay Aljon. Dito siya huling humingi ng tawad. Nanlaki ang mata ni Aljon. "Anong ibig mong sabihin?" Bago pa siya makapagsalita muli, may narinig silang ingay sa loob ng bahay. Parang may nahulog. Parang may gumalaw. "May tao ba diyan?" Sigaw ng babae. Napakapit si Jaden sa kamay ni Aljon. Tahimik ang bahay. Pero may pakiramdam na hindi sila nag-isa. Bumukas ang pinto. Isang matandang lalaki ang lumabas. Puting-puti na ang buhok. Payat. Lantang-lanta. Pero ang mga mata, parang nakita na ni Aljon dati. "Aljon," basag ang boses ng matanda. "Huwag kang matakot. Anak." Napatigil si Aljon sa paghinga. Tila tumigil ang oras. Tay, hindi siya makagalaw. Parang nanigas ang buong katawan niya. Ang salitang iyon, anak, ay tila matagal niyang hinintay. Pero ngayong narinig niya na, hindi niya alam kung tatanggapin ba niya ito o itataboy. "Aljon, patawad." Lumapit ang matanda. Lumuhod sa harapan niya. At kahit nanginginig ang tuhod nito, walang pag-alinlangan sa bawat piraso ng pagkakumbaba sa kilos nito. "Wala kaming araw na hindi iniyak ang pagkawala mo. Pero hindi naming piniling iwan ka dahil gusto naming mawala ka." Humikbi ito. "May nagbanta sa buhay natin noon. Tumakas kami para iligtas ka. Hindi namin alam na sa paglayo, mas lalo ka naming sinaktan." Bumagsak ang ulan. Maliliit na patak sa bubong ng lumang bahay. Pero mas malakas ang ulan sa puso ni Aljon. Basang-basa ng galit. Ang lungkot. Ang mga tanong ng gayon lang sinusubukang sagutin. "Sinaktan niyo ako." Boses niya ay halos hindi na marinig. "Hindi ko naisip na iniwan ako dahil mahal niyo ako. Ang alam ko lang, mag-isa akong lumaban." Naglakad siya papasok sa bahay. Tahimik. Sinundan siya ng babae at ng bata. Sa loob, puno ng mga lumang larawan. Mga litrato ng batang siya. Naka-frame. May alikabok. Pero hindi kinalimutan. Sa gilid ng aparador, may isang kahon na punong-puno ng liham. Isa-isa niya itong binuksan. "Para kay Aljon, mahal naming anak. Alam naming isang araw, maririnig mo kami ulit. At kung sakaling makita mo ito, patawad, anak. Patawad." Hindi na niya napigilan ang luha. Gumulong ito ng walang babala. Parang bagyong hindi niya kayang pigilan. Lumapit ang babae. Niyakap siya. Tahimik. Hindi para patawarin, pero para damayan. Sa likod nila, si Jaden ay tahimik lang. Tinitigan ang pamilya sa harapan niya, isang binata, isang babae, at isang matandang lalaki. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, narinig ni Aljon ang isang boses sa loob niya.
Na hindi galit. Hindi tanong. Kundi pag-asa. Pero bago pa man niya lubusang maramdaman ito, may kumatok sa pinto. Malakas. Mabilis. Sunod-sunod. Napatingin silang tatlo sa isa't isa. Tahimik ang lahat. Kahit ang ulan ay tila napatigil. Sino yon? Muling kumatok. Mas malakas. Mas marahas. Tumayo si Aljon. Lumapit sa pinto. Dahan-dahang binuksan ito. At ang nakita niya sa labas, hindi siya handa. Isang lalaking nakaitim. Nakasombrero. Nakatayo sa ilalim ng ulan na para bang hindi tinatablan ng lamig. Hindi gumagalaw. Hindi nagsasalita. Pero ang titig, matulis, malamig, parang tumatagos sa balat. Ano pong kailangan niyo? Tanong ni Aljon, pilit pinapanatiling matatag ang boses. Hinahanap ko si Elena, sabi ng lalaki. Sabay sulyap sa loob ng bahay. Napalingon si Aljon sa babae sa likod niya, si Elena. Ang ina niyang ngayon lang muli niyang nakasama. Nanlaki ang mata ni Elena. Victor, bahagyang umatras siya. Natigilan. Hindi takot lang ang nasa mukha niya, kundi kaba na may halong panlulumo. Tagal nating naghintay, di ba? Sabi ni Victor, habang unti-unting inilalabas ang isang envelope mula sa kanyang coat. Basa na ang papel. Pero malinaw pa rin ang tatak, legal na dokumento. May kaso kang kinakaharap, Elena. Pagkawala ng bata. Pagtatago ng impormasyon. Pandaraya. Anong pinagsasabi mo? Sigaw ni Aljon. Humarang sa pinto. Hindi siya kriminal. Magulang ko siya. Alam ko. Matigas ang sagot ng lalaki. Kaya nga masakit, di ba? Pero hindi mo alam ang buong kwento. Biglang lumapit si Jaden at kumapit sa braso ni Aljon. Kuya, ayoko dito. Natatakot ako. Hinaplos ni Aljon ang ulo ng bata. Walang kukuha sa'yo, Jaden. Hindi kita iiwan. Napansin ni Victor ang bata. Tumingin kay Elena. Mukhang inulit mo na naman ang kasaysayan mo. Isa ka na namang batang iniligtas mo. O isa na namang batang inilayo mo. Napasigaw si Elena. Tumigil ka, Victor. Hindi mo alam ang lahat. Ginawa ko lang kung anong kailangan para sa mga anak ko. Pero may mga batas, Elena. Sagot ni Victor. At sa oras na to, dala ko ang mandato. Bumunot siya ng papel na may tatak ng korte. Ako ang inatasang kumuha sa'yo. At kung hindi ka sasama, maaari kong pilitin. Lumapit si Aljon. Hindi mo siya madadala. Ngumiti si Victor. Gusto mong protektahan ang taong iniwan ka? Tahimik si Aljon. Masikip ang dibdib. Pero sa likod ng galit, may biglang pumasok na tanong sa isip niya. Ano pa bang hindi ko alam? Ano ang tunay na dahilan ng pag-alis nila noon? At sino si Victor sa lahat na ito? Hindi pa man siya nakakaisip ng sagot. Isang boses mula sa loob ng bahay ang nagsalita. Tama na.
Tumayo ang matanda, ang kanyang ama, sa tabi ng mesa. Dala ang isang kahon na may kandado. Tapos na ang pananahimik. Kailangan na niya malaman ang totoo. Napalingon si Aljon sa kanya. Totoo? Anong totoo? Binuksan ng matanda ang kahon. Kumuha ng lumang larawan. At sa litratong iyon, may batang lalaki na hawak ng isang lalaking nakaitim. Ang lalaking iyon ay si Victor. At sa likod ng litrato, may sulat. Para kay Victor, hawakan mo mabuti ang anak mo. Bumilis ang tibok ng puso ni Aljon. Hindi siya makahinga. Hindi siya makapaniwala sa hawak niyang larawan. Anong ibig sabihin nito? Bulong niya, habang dahan-dahang tumutulo ang luha sa kanyang pisngi. Bakit pangalan niya ang nasa likod? Bakit sinabing anak niya ako? Tahimik. Walang kumikibo. Tanging ang patak ng ulan sa bubong at ang marahang paghinga ni Aljon ang naririnig. Dahan-dahang ibinaba ni Aljon ang litrato. Hawak pa rin niya ang sulat sa likod nito. Parang bawat letra'y pumupunit sa katahimikan ng kanyang pagkatao. Hindi totoo to. Mahina niyang sabi. Pero walang nagsalita para itanggi. Walang lumapit para itama. Tumitig siya kay Victor. Bakit hindi mo sinabi? Bakit mo ako hinayaan lumaki na inisip na iniwan ako ng mga magulang ko? Lumapit si Victor, marahang naglakad sa basang sementong sahig. Dahil hindi ko rin alam, Aljon. Nang mawala kayo, akala ko, patay na kayo. Ang iniwan sa akin ay kasinungalingan. Sinabi nila, kinuha ka ng sindikato. Akala ko, wala na akong anak. Napaupo si Aljon sa lumang bangko. Napayuko. Hindi niya alam kung galit ba siya o tuluyan na siyang pagod. Si Elena ay lumapit. Lumuhod sa harapan niya. Huwag mong hayaang sirain ka ng mga lihim namin, anak. Patawarin mo kami kung pinili naming itago. Akala namin, sa katahimikan mo matatagpuan ang kapayapaan. Nag-angat ng tingin si Aljon. Tumitig sa kanyang ina. Kapayapaan? Sa bawat gabing giniginaw ako sa bangketa. Sa bawat panahong gutom ako't naglalakad sa ilalim ng init. Yun ba ang kapayapaan? Tahimik si Elena. Luha lang ang sagot niya. Lumapit ang matandang lalaki. Anak, hindi kami perpekto. Pero kung ang paghahanap mo ng katotohanan ay magbibigay sa'yo ng kapayapaan, handa kaming sagutin lahat. Tumayo si Aljon. Hawak pa rin ang litratong galing sa kahon. Sa larawan, masayang nakangiti ang batang siya. Bitbit ng lalaking ngayon lang niya muling nakita. Bitbit ng ama. Bumaling siya kay Victor. Kung ikaw nga ang tunay kong ama, nasaan ka noong ako'y walang makain? Nasaan ka noong gabi-gabing iniisip ko kung buhay pa ba ako sa mata ng kahit sino? Tahimik si Victor. Pero sa kanyang mata, may pighati. Hindi depensa. Sa buong buhay ko, wala akong nakilalang ama. At ngayon, dalawa kayong lumalapit. Naglakad si Aljon palayo. Pero ni isa sa inyo, hindi ako nakita noon. Hanggang ngayon lang. Si Jaden ay sumunod sa kanya, tahimik. Hinawakan ang laylayan ng kanyang shirt.
Kuya, saan tayo pupunta? Huminto si Aljon. Tumingin sa kanya. Hindi ko alam, Jaden. Pero isang bagay ang sigurado ako. Hinding-hindi na kita iiwan. Sa likuran nila, tahimik ang tatlong matatanda. Mga mata nilang tila pagod na sa paghabol sa mga alaala. Pero bago pa siya tuluyang makalakad palabas ng bahay, muling nagsalita si Victor. Mahina, halos pabulong. Aljon, may isa pang lihim na kailangan mo malaman. Huminto si Aljon. Hindi siya lumingon. Hindi lang ikaw ang anak kong nawala. Dahan-dahang umikot ang ulo ni Aljon. Napatingin sa kanya si Elena. Napatingin si Jaden. Anong ibig mong sabihin? Tahimik si Victor. At saka siya humakbang. Papunta sa isang lumang aparador. Binuksan niya ito. At mula sa loob, kumuha siya ng lumang kwaderno. Tinanggal ang tali. At ibinigay kay Aljon. Binuksan niya ito. Una ay isang pahina ng mga pangalan. Mga petsa. Mga litrato. Hanggang sa isang pahina, may larawan ng batang babae. At sa ilalim, Juliana nawawala. Kambal ni Aljon. Parang umikot ang mundo ni Aljon. Napaupo siya. Hawak ang kwaderno. Titig sa litrato. May kapatid siya. Isang kambal. Na hindi niya kailanman nakilala. Na hanggang ngayon, hindi pa rin nila alam kung nasaan. Umulan pa rin sa labas. Pero sa loob ng lumang bahay, ang bawat patak ng ulan ay tila unti-unting naglalaba ng mga lihim ng kahapon. Tahimik si Aljon. Hawak pa rin ang lumang kwaderno. Nakatitig sa larawang iyon, isang batang babae na parang refleksyon niya sa salamin. Juliana, mahina niyang bulong. Tila sinasanay ang dila sa pangalang ngayon lang niya nalaman. Si Elena ay lumapit sa kanya. Umupo sa tabi niya, at marahang hinawakan ang kanyang braso. Nang ipanganak kayo, sabi niya habang nakatitig sa sahig, hindi namin inasahang kambal kayo. Walang sapat na kagamitan sa ospital noon. Isa kang milagro. Pero sa kaguluhan, naagaw si Juliana. Naagaw? Boses ni Aljon ay bahagyang nanginginig. Sino? Isang babaeng nagpapanggap na nurse. Sagot ng matandang lalaki. Ang dating tahimik na ama ni Aljon. Sa gitna ng gulo, hindi na namin siya nahanap. Lumingon si Victor. Ako ang dapat sisihin. Ako ang nagdala sa inyo roon. Dahil sa takot, hindi na namin inamin sa kahit kanino. At sa paglipas ng panahon, natuto kaming mabuhay sa sakit. Pero hindi sa katotohanan. Napaluha si Aljon. Hindi na niya alam kung alin sa lahat ang dapat unahin. Ang galit, ang lungkot, ang pagkalito, o ang pag-asa. Lumapit si Jaden at niyakap siya sa likod. Kuya, kung may kapatid ka, hanapin natin siya, ha? Ngumiti si Aljon sa kabila ng luha. Marahang tumango. Tumayo siya. Inabot ang litrato ni Juliana. Hindi ko alam kung saan kita sisimulang hanapin. Pero ngayon, alam ko na kung sino ako.
Humarap siya sa tatlong matatanda. Alam kong hindi na maibabalik ang nakaraan. Pero kung may natitira pang tama sa mundong to, siguro, yun ay ang pagkakataong ayusin ang sirang pamilya. Pilit niyang pinunasan ang pisngi. Bumaling kay Jaden. Tara na. Kailangan natin magsimulang muli. Lumakad silang palabas ng bahay. Si Aljon. Si Jaden. At sa kamay niya, ang larawan ng kapatid na kailanman ay hindi niya nakilala. Pero kailanman ay hindi na niya bibitawan. Sa kanyang likod, nanatili ang tatlong iniwang alaala ng kahapon. Mga magulang na puno ng pagsisisi. At isang amang ngayon lang muling natutong maniwala sa pag-asa. Habang binabaybay nila ang kalsadang basang-basa ng ulan, tumingala si Aljon sa langit. At sa wakas, hindi na siya nag-isa. Hindi na siya galit. Hindi na siya nawawala. Dahil sa kabila ng lahat ng sakit, natutunan niyang lumaban. At ngayon, handa na siyang magmahal muli.